Hello mga kabayan, this is MJ, your OFW vlogger here in Hong Kong. Mga kabayan, sa vlog natin ngayon, gusto kong i-share sa inyo, viral po ito ngayon, isang kababayan natin na naka-experience ng hindi maganda sa amo niya. So kababayan, kung nasa Pilipinas ka ngayon at nangangarap ka na makapunta dito sa Hong Kong, maging isang OFW or kahit saang bansa kapag gustong pumunta, gusto ko lang sabihin sa iyo na yung buhay talaga namin mga OFW ay paswertehan lang po talaga ang buhay naming mga OFW dito mga kabayan. So hindi lahat ng amo dito mga kababayan ay mababait. So merong iba na sobrang tagal na sa amo nila pero nagkakaroon pa rin hindi pagkakaunawaan at hindi po maiwasan yun. Ako naman, sobrang tagal ko na sa amo ko pero never naman ako naka-experience sa awa ng Diyos. Actually mga kabayan, ipapakita ko sa inyo yung video na yon, pero ang mangyayari, yung link ilalagay ko sa ating comment section para mapanood nyo po yung video. O kaya naman ay pakicheck sa ating description section dito sa baba ng ating video, yung link. Kasi mas maganda kung mapanood nyo po yung buong link, yung buong video talaga. As in mga kabayan, kung hindi ka matapang, sinasabi ko sa iyo, hindi talaga, hindi para sa iyo pagiging OFW. Kasi tulad nga ng sabi ko, hindi lahat ng mga OFW dito ay magandang buhay. Merong iba na swertehan lang talaga, pero yung iba nakaranas talaga na as in, baliw talaga yung amo nila. May ganun talaga yun. Kung makikita nyo po yung video mga kabayan, talagang kung baguhan ka pa lang dito at naka-experience ka ng ganun, talagang matatakot ka at hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pero yung kababayan natin na nasa video, matapang siya. Kaya saludo ko sa kanya kasi hindi siya nagpatinag talaga. Kita nyo naman sa video, yung amo niya, grabe. Baliw! Eto mga kabayan, hindi ko kayo tinatakot ha, pero sinasabi ko lang sa inyo kasi alam ko na nangangarap tayo ng mga ibang bansa, 'di ba? Ako nga din, nangangarap din ako ng mga ibang bansa nung hindi pa ako nakapunta dito. As in, wala akong pakialam, basta nasa isip ko lang, may ibang bansa ako kasi malaki ang sahod sa ibang bansa. Yun lang iniisip ko before. Pero yun nga pala, dapat nating ihanda yung sarili natin sa mga posibleng mangyari. Last time I check, ay medyo okay na naman sa kabayan. Mga kababayan, posible talaga na mangyari to ha. Lagi niyong itanim sa isip niyo na ang buhay ng isang OFW ay paswertehan lang po talaga. Ako, nataon ako na mabuti yung amo ko. 8 years na ako sa kanila. Pero may mga iilan tayong mga kababayan dito na hindi nagtatagal at talaga hindi maganda yung experience nila. Sa mga kababayan naman natin dito na naka-experience din ng hindi maganda sa amo nila, for me lang din kasi depende yan eh. Sa isip ko lang kasi, tiis-tiis na lang muna. Kung hindi ka naman physically sinasaktan or hindi ka naman, alam mo yung hindi naman sobra yung verbal na ano, na pananakit or hindi ka naman ginugutom, tiisin mo na lang. Ibang usapan na yun kapag sinasaktan ka na or pinagbibintangan ka kasi maraming ganon. Kaya mag-ingat lang ho talaga tayo mga kabayan. Know our rights na lang po talaga, tsaka magdasal na lang po tayo sa Panginoon. So ayan, thank you so much for watching mga kabayan. For more updates of my life here as an OFW, don't forget to support my channel by